Hi mga kadayaw, nandito kami ngayon sa...
So, hain po kita niyan?
Yadi po kita sa Vista Alegre, Bulan, Sorsogon.
So nandito po kami sa Vista Alegre, Bulan, Sorsogon, kung saan naimbitahan kami ng mga trainer upang magturo sa Linggo ng Kabataan ng Basic Life Support. Siyempre, hindi mawawala ang ating participant upang makapagbigay kami ng kaalaman. At ang bawat trainer ay nakahanda naman mag-discuss ng kanila topic ukol sa basic life support, kung saan may nagtuturo ng rescue breathing, FPAW, at CPR. At hindi namin naitalakay ang AED dahil wala kaming dalang gamit na AED. At dinidemonstrate namin ang mga skills sa basic life support, kung saan ang mga participants ay dapat mag-participate sa aktibidad na ito. Dahil ang abilidad na ito ay hindi lang ma-apply sa pansarili, kundi makaturo ka din sa iba. Pero paalala, dapat natin gawin itong tama at seryosohin natin itong aktibidad dahil buhay ang nakasalalay dito. At kahit limitado lang ang oras namin dito sa Vista Alegre, Marinab Bulan, Sorsogon, sana lahat ng kabataan ay may natutunan sa aming pa-training. At hindi lang natutunan, kundi na-apply din ang mga skills na tinuro namin sa kanila. At sa muli, kami ang Team Dayaw, preparado, perme.